Saan pumupunta yung araw paggabi?
Ewan ko, itanong mo sa iba.
Alam mo kasi, mas matanda ka sa akin.
Ay, gago ka pala eh. Gago ka pala eh.
Pera mo?
Oh, hindi pera, kundi yung pitaka.
Magkano laman?
Kulang 2,000.
Hindi totoo yan.
Oh, kahit saan kayo papunta nun?
Papunta nga dito, maganda, naghahanap ako ng ano.
Nang?
Eh, yung ilaw, maano sa mata.
<laughs> Oh, may... Kala ko hindi kayo nakakakita.
Alin?
Sabi mo hindi ka nakakita.
Anong hindi nakakakita? Nakakakita ako, pero pagka ganyang maliwanag, talagang maano sa mata.
Oh, sabi mo nun, may diferensya ka sa mata.
Mayroon nga.
Tinakot kita noon eh. Sabi mo hindi kita nakikita. Sabi mo.
Ay, Ginoo ko Santa Maria ka naman.
<laughs> Hingi sana akong tulong sa'yo, assignment.
<laughs>
Assignment ng bata. Baka alam mo yung sagot eh.
Wala. Wala, wala, wala akong ano talaga sa totoo lang.
Hindi, assignment madali lang na yung tanong.
Eh, kahit assignment nga, eh, wala rin akong alam.
Hindi, tatanungin ko lang, baka alam mo. Saan ba pumupunta yung araw paggabi?
Oh, yan, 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 <laughs> ang delikado.
Saan pumupunta yung araw paggabi?
Ewan ko, itanong mo sa iba.
Alam mo kasi, mas matanda ka sa akin.
Ay, gago ka pala eh. Gago ka pala eh. Gago ka pala eh. Huwag mo naman akong gaganunin.
Sino ba mas matanda? Kayo po, di ba?
Ako nga matanda.
O kaya dapat dapat alam nyo po kung saan pupunta yung araw paggabi.
Kaysa iyo. Nako. Eh, kahit ba matanda ako, hindi naman ako nag-aaral ng ano.
O sige, ito, pangalawang tanong po dito sa nakasulat dito eh. Bakit hindi lumulubog yung barko?
Ha. Eh, siyempre, may ano, may makina yan eh.
Oh, eh, bakal po yun eh.
Bakit lulubog?
Ano po bang mas mabigat?
Ay, nako.
Barko o karayom?
Hindi pareha sila.
Bakit?
Tanong mo pa kung bakit.
Bakit? Siyempre, gago! May nakalagay dito, bakit? Sabi oh.
Wala.
Dito na tayo sa number 3. Ano ang pambansang hayop ng Pilipinas?
Nako, wag mo nga akong tatanong-tanongin.
Mas matanda nga po kayo, kaya tinatanong ko po kayo, hindi ko alam to eh.
Eh, kahit ba matanda na ako, hindi naman ako nag-aaral ng high school, high school.
Assignment po ng bata. O, anong pambansang hayop? Anong hayop ba? Pambansang hayop ng Pilipinas?
O di, tanong mo dun sa magulang ng bata.
Eh, wala nga nga eh. Ikaw nga eh.
Ay, nako.
Kalagay mo po ano po?
Wala nga akong alam. Huwag nga ninyo akong anuhin at maano niyo yung ulo ko.
O sige, ito na lang. Huling tanong. Sinong pumatay kay Magellan?
Malay ko. Malay ko. Malay ko.
Sa eskwelahan yan.
Hindi mo pa rin alam. Sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Di lalo na.
Taga Mactan Cebu yun eh, di ba? Sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Huwag mo nga akong gaganon-ganonin. At huwag ka na nga maingay nga. At maano yung ulo ko.
Tatanong nga na po ako, totoo po ba yung mga aswang sa Bisaya?
Sabi, ah, kahit na. Ay, nako. Pumunta ka doon, itanong mo kung may aswang.
Yung mga mangkukulam po?
Ganon din.
Meron po?
Malay ko.
Barang. Bakit po nung ano may nakita po sa gamit nyo na ano, manika tsaka karayom?
Manika krayom. Eh, siyempre, yung pamangkin ko, eh, kailangan niyang krayom, ano, manika, eh, may punit.
Bakit po ano, tutusukin niya yung manika?
Nilalagyan ng damit.
Ah, nilalagyan ng damit. Kala ko nung gagawin niya sa ano eh. Kasi may mga kasama pang asin, bawang, mga ganun. Yung manika, tapos tinutusok.
Huwag ka na maingay dyan at maano yung ulo ko.
Bigyan ko po kayong gamot.
Ako, hindi na.
May gamot doon.
Hindi ako nagagamot.
Pampatulog, gusto niyo po?
Hindi rin.
Ayaw niyo rin. Electric pan.
Umalis ka na dyan, ayaw ko.
Electric pan.
Di lalo na ako sipunin.
Ayaw niyo po? Aircon, pakabit tayong aircon.